Libra kasama si Taurus. Ang dalawang ito ay may kasiyahan sa mga elementong pinamumunuan ni Venus, kagandahan, musika, at artistikong aesthetics. Ang Libra ay umuunlad sa pagiging isang social butterfly. Gusto ni Taurus na maging homey. Gumagastos ang Libra sa magagandang luho. Mahilig mag-ipon ng pera at ari-arian si Taurus. Hindi gusto ng Libra ang matigas na paraan ng Taurus at nawala ng interes sa katigasan ng Taurus. Ang Taurus ay nagmamay-ari sa mga panlabas na pang-akit at interes ng Libra. Tinatrato ng Taurus ang mga relasyon bilang isang pag-aari at ang Libra ay hindi komportable sa pakiramdam na inaangkin.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ang mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-492-88 8877 o online sa absolutelypsychic.com.